Ayan guys, init natin to. Guys, hindi pa nakakapaghugas ng plato kasi katatapos kauwi ko lang galing work. Lagyan naman natin dyan. Ito, init natin siya. So, pag nyo na lang pansinin yan guys. Ito yung aming heater. Ito nga pala guys ay pasula kung tawagan dito sa Cyprus. Tapos nilalagyan namin ng karne. Yan. Takloban natin. Ayan. Hintayin natin bumulak. Painitin natin. Tapos maghuhugas na ako maya-maya. Umaya ako na maghuhugas kasi isasabi ko na pagtapos sa amin kumain. Natin yan sa sulok. Saging lang yung prutas namin mga guys. Hindi pa kasi ako nasahod. So pagsahod natin, mamimili na tayo ng prutas. Ang lamig. Oh my God. I think it's better to open this one. Nanonood ako doon. Ano yun? Aking sapatos. Kasi guys, may pigi-pigi bank. Tink! Kakunti pa ang laman yan. Ah, only for beer.
Mommy, mix it that one, otherwise it's gonna burn it.
Meron pa kaming Christmas tree, you see? <laughs> I-mix ko daw to kasi masusunog.